Nakita mo.
Ayoko.
Bakit? Bigyan kita.
Uutuin mo lang ako eh.
Hindi ah. Bibigyan kita ng 1,000.
Eh kung bibigyan mo ko 1,000, ano ipambayad mo sa ano?
Meron pa akong pambayad.
Mapatingin kung may pangbayad ka pa ba.
Nandun pa sa wallet. Nakita mo naman, di ba?
Pag maansiran ko, akin na yung 1,000.
Oo.
Ikaw magbayad sa ano, sa burger.
Oo. Oo.
Pag ako inuto mo, sisipain kita.
Magaling ka magbilang. Magaling ka ba magbilang?
Sige.
Nagpapasahero ako ng jeep.
Pasahero ka ng jeep.
Pagligo ko sa kanto, may sumakay na lima.
Oo.
Pagligo ko ulit sa kanto, may bumabang dalawa.
O, tatlo na lang.
Pagligo ko ulit sa kanto, may sumakay na anim.
Ano, 6, 7, 8, 9. 9,
Pagligo ko sa kanto, may bumabang isa.
8,
Pagligo ko sa kanto, may sumakay na tatlo.
8, 9, 10, 11.
Tanong, ilang beses lumiko ang jeep?
Ah. Visit ka, hindi ko tinanggaan yung
<laughs> Wala, hindi mo nasagot.
animal ka, akin na yung 1,000 mo. Akin na yan.
Patay mo, patay mo, patay mo.
Hindi mo man sinabi ko ilang ka na nakaliko-liko. Visit ka, inuto mo talaga ako.
Hindi, wala.